Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw sa'yo at habang buhay ikaw lamang ang mamahalin niya? Gawin ito napakatinding ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong habang buhay magmamahalan kayong dalawa at palagi siyang maghahabol sa'yo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng bote, lagyan mo ito ng pabango mo, kahit anong pabango na mayroon ka. Basta lagyan mo lamang ito ng pabango mo. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang rose petal, dried o fresh na rose petal ay pwedeng gamitin at saka isilid o ilagay ito sa bote na may pabango na inihanda mo. At pagkatapos, tupiin o i-roll mo itong papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may pabango kasama yung rose petal. At nang malagay mo na lahat, hawakan mo ang bote saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ako lamang ang mamahalin mo habang buhay at ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin, malayo o malapit man tayong dalawa sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at araw-araw pwede ka maglagay nito sa palad mo o sa liig mo. Ipabango mo ito kahit kaunti lamang. Basta maglagay ka nito araw-araw kahit saang parte ng katawan mo. At paniguradong habol-habulin ka niya at habang buhay ikaw lang ang mamahalin niya. At isa itong napakatindi at napaka-epektibong ritual basta tama lamang ang pagkagawa mo. At pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo at itago ito pag matagalan. At kung naubos na ang pabango, ay lagyan mo ito ulit at huwag mong kunin yung papel at yung rose petal. Panatilihin mo lamang dyan at lagyan mo lamang ito ng pabango. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.